Mahal, balita ko kay Chante, bukas na raw sasabihin ng iyong ama kung ano-ano mga mamanahin niyo magkakapatid. Sabi ng tatlumput dalawang taong gulang na si Charmaine. <laughs> Oo nga mahal, eh bukas na nga raw yung sasabihin ni Papa sa amin. Eh alam mo, ang kaso lang eh, hindi naman ako umaasa na pamamanahan niya ako ng kahit na ano. Eh alam mo namang malaki ang galit nun sa akin dahil nga mas pinili kita kaysa sa pamilya ko. Sabi naman ng asawang si Sandro. S- sorry ha mahal, kung ganun yung naiisip mo. Naiyang sabi naman ni Charmaine. Uh, no, mahal, ano ka ba? Hindi ko yung sinasabi para konsensyahin ka. Sinasabi ko lang ang nagiging posibleng dahilan kung uh, sakali mang hindi nga ako pamanahan ni Papa. Ayos lang, pero sana ay hindi ka nanghihinayang na mas pinili mo kami ng mga anak mo kaysa sa kayamanan mo. Ngumiti naman si Sandro. <laughs> Siyempre naman, hindi hindi ako magsisisi. Tsaka, bakit naman ako magsisisi eh? Kayong tatlo ng mga anak natin ang kayamanan ko. Ngumiti at kinilig din si Charmaine. Niyakap na lamang niya ang asawa. Maraming salamat, mahal ha. Sana wag na wag ka magbabago sa amin at wag na wag mo kaming iiwan. Bakit ko naman gagawin yun sa inyo? Bakit ko naman kayo iiwan? Kayo nga ang kayamanan ko, di ba? May matino bang katinuan ang iiwan ng kanyang kayamanan? Pitong taon ng kasal ng mag-asawang Sandro at Charmaine. Galing sa mayamang pamilya sa kanilang probinsya si Sandro. At si Charmaine ay simpleng tao na lamang sa kanilang lugar. Unang nakita ni Sandro si Charmaine nang naglalaba ito sa batis. Unang tingin pa lamang niya sa dalaga ay talagang nabighani na siya rito. Niligawan niya ito. Nahirapan pa nga siyang sagutin siya ni Charmaine dahil palagi niyang ipinagmamayabang ang pagiging mayaman niya. Ngunit isang araw ang nagpabago sa impresyon ni Charmaine kay Sandro. Isang gabi kasi ay naligaw si Charmaine at kamuntikan itong sakmalin ng isang asong ulol. Kung hindi lamang dumating si Sandro at iniligtas siya ay baka pinagfiestahan na siya ng asong iyon. Magmula noon ay umusbong ang pagmamahalan niya para sa binata. Hanggang sa sinagot na nga niya ito. Naging sila ng ilang linggo. Ngunit hindi kaya ni Charmaine na makipagrelasyon ng wala sa loob ng isang kasal. Kaya pinapili niya si Sandro. Ang sabi niya, kung totoong mahal siya nito ay pakakasalan na siya nito kaagad upang masecure na siya nito. Kung hindi siya nito pakakasalan ay makikipaghiwalay siya. At dito na nga kinausap ni Sandro ang kanyang mga magulang upang ipakilala si Charmaine. Ngunit hindi tanggap ng magulang niya si Charmaine dahil mahirap lamang ito. Nagpumilit si Sandro dahil seryoso siya kay Charmaine. Hanggang sa pinapili siya ng kanyang mga magulang kung sila ba at lahat-lahat ng kayamanan nila o si Charmaine.
Kung pipiliin nito si Charmaine ay wala siyang mamamanang kahit ano. Ngunit hindi nagpatinag si Sandro dahil mas natimbang pa rin sa kanyang puso ang pagmamahal kay Charmaine kaysa sa kayamanan ng kanyang pamilya. Gulat na gulat ang kanyang mga magulang nang malaman nila ang desisyon niyang ito. Lahat na ng masasakit na salita ay binitawan na nila laban kay Sandro. Ngunit nagbingi-bingihan lamang si Sandro. Si Charmaine na lamang ang importante sa kanya ngayon at wala nang iba pa. Hanggang sa ang lahat ay nauwi sa paglalayas sa kanila. Tinanggap pa rin ni Sandro ang desisyong ito ng kanyang mga magulang. Nagtungo siya sa pamilya ni Charmaine at doon ay ipinaliwanag sa nobya ang mga nangyari. Masakit para kay Charmaine na nasira ang pamilya ni Sandro ng dahil sa kanya. Gayunpaman ay wala siyang magagawa kung pinigilan ng mga ito ang kanilang pagmamahalan. Naniniwala rin kasi siya na kung nagmamahalan ng dalawang tao ay hindi sila dapat pinipigilan. Dahil doon ay si Charmaine na lamang ang nagpakilala kay Sandro sa kanyang mga magulang. Malugod nilang tinanggap si Sandro na parang totoo nila itong manugang. Makalipas lamang ang isang linggo ay nagdaos sila ng kasal sa kanilang bahay. Simpleng kasalan lamang ito. Walang palamuti, walang mga bisita at konting handaan lamang. Hindi importante sa kanila ang magarang kasal. Ang importante sa kanila ay maging legal na ang kanilang pagmamahalan sa mata ng Diyos at ng batas. Sa kanilang pagmamahalan ay nagkaroon sila ng dalawang anak. Itinaguyod ng mabuti ni Sandro ang kanyang pamilya at siniguradong mabibigyan niya ito ng magandang buhay. Sa awa ng Diyos ay hindi naman sila naghirap. Gayunpaman ay may plano pa siya sa kanilang mga anak dahil gusto nilang lumuwas patungo sa Maynila upang doon pag-aralin ang mga ito sa oras na tumungtong ang mga ito ng high school. Sa kabilang banda naman, sa isang magarang mansyon, nakahiga ang isang matandang lalaki sa kama at nakaupo naman sa isang upuan ang asawa ng si Fiona. Oh, mahal, hindi ba talaga natin pamamanahan si Sandro ng mga ari-arian mo? Mas gusto mo ba talagang pamanahan yung mga anak mo sa labas kaysa sa mismong anak natin? Pagkwestiyon ni Fiona. Mahal, pinili niya ang kapalaran niya, kaya wala tayong magagawa. Ipinagpalit niya tayo sa babaeng yun kaya nararapat lang sa kanya na hindi pamanahan ang kahit na ano. Pe- pero mahal, matagal na panahon na yon. Hindi pa rin ba talaga nawawala ang galit mo sa kanya? Mahal naman, bilang na mga araw mo. Mas pipiliin mo ba talagang manaig sa puso mo ang galit kaysa magpatawad?
Ang hindi alam ni Fiona ay naimpluwensyahan ng kanyang asawa ng iba nitong mga babae. Kinausap kasi ng mga ito ang kanyang asawa na ipamana sa kanilang mga anak sa labas ang malalaki nilang negosyo. Hindi ito alam ni Fiona dahil inililihim ito ng kanyang asawa sa kanya. Sa puntong ito, mas mahal pa ni Kevin ang mga anak nito sa labas kaysa kay Sandro. Ganoong kalaki ang galit nito sa sariling anak dahil lamang sa pagpili nito sa isang babae kaysa sa kanila. Malaki kasi ang expectation ni Kevin kay Sandro. Pinagtapos niya ito ng kolehiyo ngunit igaganti lamang nito sa kanya ay ganito. Samantala, sa kabilang banda naman ay nag-uusap ang tatlo sa mga naging kabit noon ni Kevin. Ang tatlong ito ay magkakaibigan noon pa man. Nagkakilala-kilala sila sa isang bar na pinagtatrabuhuan nila noon at talagang gawain na nila ang magpabuntis sa mga mayayamang lalaki upang makaahon sa kahirapan. Ang unang naging babae noon ni Kevin ay si Ivana. Na magkaroon ng anak si Ivana kay Kevin ay akala niya ay maagaw na niya ito mula sa asawa nitong si Fiona. Ngunit nagkamali siya dahil binuntis lang pala siya nito ng walang pagmamahal. Sinubukan pa niyang sirain ng maraming beses ang relasyon nina Kevin at Fiona. Nandiyan ang pagsasabi niya kay Fiona na nagkaroon sila ng relasyon ni Kevin. Ang akala niya ay masisira na niya ito ngunit hindi niya alam na manhid pala si Fiona. Kaya anumang gawin niya na sirain ang relasyon ng mag-asawa ay hindi siya nagtagumpay. Kaya nang isang araw nang malasing siya ay naikwento niya ang lahat ng mga nangyari sa kaibigan niyang si Donalyn. Dahil naiinggit si Donalyn at gusto rin niyang magpabuntis kay Kevin ay inakit din niya ito. Nagkaroon nga sila ng sexual na relasyon. Si Donalyn naman ang sumubok na agawin si Kevin ngunit talagang mahal ni Kevin si Fiona at hindi rin siya nagtagumpay. Nabuntis siya ni Kevin matapos ang isang buwan na pinaggagawa nila ang milagro hanggang sa nalaman ito ng isa pa nilang kaibigan na si Alexa. Naiinggit din si Alexa kung kaya't nagpabuntis siya kay Kevin dahil napapansin niyang palagi nakakakuha ng malaking pera sina Donalyn at Ivana mula kay Kevin. Nagsusustento naman talaga kasi si Kevin at hindi nito pinapabayaan ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak sa labas. Nabuntis nga rin si Alexa at sinubukan din niyang akitin si Kevin upang mapaghiwalay sina Fiona. Ngunit katulad ng naunang dalawa ay bigo rin siya. Kung kaya tinanggap na lamang niyang maging single mom na lamang.
Ngunit masaya pa rin siya dahil katulad ng dalawa ay nakatanggap siya ng thirty mil mula kay Kevin buwan-buwan. Ito ang dahilan kung kaya't alam ni Fiona na may ibang mga anak si Kevin mula sa iba't ibang babae. Mahal niya si Kevin at kahit na masasaktan siya ay pinipili pa rin niyang huwag hiwalayan si Kevin. Ito na yata ang buhay niya at hinding-hindi niya kakayanin kapag nawala ito sa buhay niya. Kahit naging ganoon si Kevin sa kanya ay masaya pa rin siya. Dahil kahit na gaanong karaming babae ang dumating sa buhay nito ay paulit-ulit pa rin siya nitong binabalikan. Naku mga kumare, nabalitaan niyo na ba? Eh bukas na raw sasabihin sa atin ni Kevin kung may mamamana ba ang mga anak natin sa mga yaman niya o wala. Pero sure naman akong mayroon dahil alam kong mahal na mahal niya ang mga anak natin. Sabi naman ni Ivana. Aba talagang mayroon yun. Gusto ko sanang manahin ng anak ko yung gasoline station sa may Imbo. Sabi naman ni Alexa na nasasabik. Uy, talaga ba? Eh, kung gusto mo talaga yun, eh di sa'yo na lang yun. Sa akin na lang yung restaurant doon. Sabi naman ni Donalyn. Ay, ang gusto ko naman, makuha ng anak ko yung bahay doon sa Pagumpong. Naku, ang ganda nun. O hindi kaya eh, yung maliit niyang apartment sa Durang. Sabi naman ni Ivana. Eh, kaya lang parang malabo naman yata yun. Eh, syempre, ang pamamanahan nun ng mga magagandang pamana eh yung anak niya sa kasal. Eh, yung lalaki nag-asawa ng dukha. Sabi naman ni Donalyn. Naku, hindi yun. Malaki ang galit ng matandang yun sa anak niya. Ipinagpalit ba naman sila sa babaeng kung saan-saan lang galing? Malamang eh baka ni isa singkong duling eh wala man lang mamana yung lalaking yon. Sabi naman ni Ivana. Sana nga eh. Sana totoo yan. Dahil sa kanya talaga ako threaten. Sabi naman ni Alexa. Huwag kayo masyado mag-overthink. Basta magtiwala lang kayo at hindi pababayaan nun ng mga anak natin. Habang nagluluto ng kanilang hapunang sinigang na bangus ay nagring ang phone ni Sandro na nakapatong lamang sa mesa. Tiningnan niya ito at nalamang ang ina ito ni Sandro. Sasagutin sana niya ito ngunit hindi na lamang niya ginawa sapagkat alam niyang malaki ang galit nito sa kanya. Siya kasi ang sinisisi nito kung bakit nasira ang buhay ni Sandro. Sa halip ay lumabas na lamang si Charmaine at pinuntahan si Sandro na nag-aayos ng sirang electric pan nila. Ah, mahal, tumawag ang mama mo, sabi ni Charmaine. Huminto muna sa pagmemekaniko si Sandro at kinuha ang phone mula sa kamay ni Charmaine. Ah, salamat mahal, sabi niya at sinagot ang phone. Ah, hello po mama. Hello Sandro, nasaan ka na? Uh, nasa bahay po ma. Nandito na mga kapatid mo sa labas at ang mga nanay nila. Eh pumunta ka na dito dahil ngayon na natin malalaman kung may mamamana ka ba o wala.
Gumuhit ang lungkot sa mga mata ni Sandro. Uh, hindi na po ako pupunta, Mama. Uh, pinag-isipan ko po ito ng matagal kagabi. Alam ko pong sukdulan pa rin ang galit niyo sa akin ni Papa at mukhang hinding-hindi na niya ako mapapatawad kahit kailan. Ano ka ba naman, anak? Kahit naman malaki ang galit nun sa'yo, eh, imposible namang hindi ka niya pamanahan. At saka, matagal ka nang hindi bumibisita rito sa bahay. Bisitahin mo naman ang papa mo. Uh, Mama, alam mo naman na kapag pumunta ako dyan eh, palagi na lang tumataas ang dugo ni Papa. Hinding-hindi na niya ako kayang tanggapin bilang anak. Itinakwil lang nga niya ako, di ba? Ah, basta. Pumunta ka. Ano bang gusto mo? Makuha lahat ng mga bastaryong iyon ng mga kayamanan ng papa mo. Anak, ikaw ang legal na anak kaya dapat lang na may makuha kang mana. Hindi pwedeng wala. Napipilitan na lamang si Sandro. Kung hindi dahil sa pamimilit ng ina ay hindi dapat siya pupunta roon. Uh, sige na po, Mama. Pupunta na po ako dyan. Dapat lang. Hihintayin ka namin. Bilisan mo. Uh, sige po. Mahina niyang sabi. Oo, sige na. Papatayin ko na ang tawag. At pinatay na nga ng ina ang phone. Mahal, eh pinipilit ako ni Mama na pumunta. Uh, punta lang ako ron ha. Kakain na lang ako pag uwi ko. Sige lang, Sandro. Eh mag-iingat ka pagpunta mo roon. At nagtungo na nga si Sandro sa bahay ng mga magulang. Nang dumating ay pinindot niya ang doorbell at pinagbuksan naman siya ng kanilang kasambahay. Nginitian siya nito. Uy, kamusta na ho, Sir Sandro? Ngumiti rin naman si Sandro. Dalawang taon na rin kasi magmula nang umuwi siya sa bahay. <laughs> Mabuti naman ho. Eh, kayo ho, Nay. Kayo po ba? Kamusta kayo? Pumasok siya sa loob at isinara naman ng kasambahay ang gate. <laughs> Eh heto, ayos naman Sir Sandro. Eh matagal na ho kayong hindi nakakabisita rito. Mabuti naman ho, ayos na rin ho kayo. Salamat naman sa Panginoon. Lumaki siya sa kasambahay na ito at halos ituring na niya itong pangalawang ina. Matagal na itong nagtatrabaho sa kanilang bahay. Halos thirty years na rin ito roon. Ah, kaya nga po. Salamat po sa Panginoon. Maraming salamat, Nay, dahil hindi niyo po iniwan sina Mama at Papa dito sa bahay. Talagang napaka-loyal niyo po sa kanila. Abat dapat lang dahil mababait naman sila sa akin. Eh kung mabait sila sa akin at pinapasahod ng tama, eh bakit naman ako aalis, hindi ba? Narating na nila ang main door ng bahay at pumasok na nga sila. Oh, paano Sir Sandro? Akyat na lang po kayo doon sa loob at naghihintay po sila roon. Ah, sige po, Nay. Maraming salamat po ulit.
At umakyat na nga si Sandro sa loob ng kuwarto ng kanilang ama sa pangalawang palapag. Kumatok siya sa pinto at narinig niya ang kanyang ina na nagsabing pumasok na siya. Binuksan niya niya ang pinto at nakita niya sa loob ang tatlo mga kabit ng ama at ng mga anak nito. Oh, kanina ka pa namin hinihintay, Sandro, sabi ni Ivana na nakapamaywang. Mababakas ang pagkainip sa kanya. Eh hayaan mo na kung late dahil late din naman kayo, sabi naman ni Fiona. Pero hindi naman kami ganun ka-late. Nilapitan naman ni Sandro ang ina at hinawakan sa mga balikat upang ipahiwatig na huwag na itong makipagsagutan pa. Huminga naman ng malalim si Fiona upang pakalmahin ang sarili.
Tama na yung pagsasagutan nyo. Hindi ko kayo tinawag lahat dito para mag-away-away dito sa harapan ko.
Sabi ni Kevin at umupo ito mula sa pagkakahiga at sumandal sa headboard ng kama.
Katulad nga ng alam nyo na, ipinatawag ko kayong lahat dito dahil ngayon na ako nakapagdesisyon kung kani-kanino ko ipapamana ang mga negosyo ko. Ayokong sumama ang loob nyo sa kung ano man ang makukuha nyo mula sa akin. Kung ano man ang ipapamana ko sa inyo ay tanggapin nyo na lang ng buong loob.
Sabi nito. Ah, wala pong problema, Papa. Ah, makukontento po kami sa kung ano man ang ibibigay nyo sa amin. Sabi ng anak ni Ivana na si Leandro. Tama po yun, Papa. Kaya huwag po kayong mag-alala. Sabi naman ng anak ni Donalyn na si J C.
Mabuti kung ganun. Iyong gasoline station ay ipapamana ko sa iyo, J C. Pagbutihin mo ang pagmamanage doon dahil pinaghirapan kong ipatayo yun.
Ngumiti naman si Donalyn at J C. Yes po, Papa. Pagbubutihin ko po ang pagmamanage sa gasoline station na yun. Marami pong salamat, Papa. Gagawin ko po ang best ko at sisiguraduhin kong wala po kayong pagsisisihan.
Mabuti kung ganun. Dapat lang. Ikaw naman, Cathy. Ipapamana ko sa iyo ang restaurant dahil bagay naman yon sa natapos mong kurso. Magmula ngayon ay sa'yo na yon.
Si Cathy ay anak ni Alexa. Laking tuwa na mag-ina nang malaman sa kanila mapupunta ang restaurant. Halos mapatalon pa sa labis na kaligayahan si Alexa. Naku, Kevin! Maraming maraming salamat. Matutupad na rin sa wakas ng anak ko ang pangarap niya magkaroon ng sariling restaurant. Sabi ni Alexa. Kaya nga po, Papa, I will do my best po. Pagbubutihin ko po ang pagmamanage sa kumpanya.
You should, Cathy. Malaki ang tiwala ko sa iyo kaya wag na wag mo akong bibiguin.
Promise po, Papa.
Kinabahan naman sina Ivana at Leandro sa kung ano ang ipapamana sa kanila at the same time ay na-excite sila.
Sa'yo naman, Leandro. Sa'yo ko ipapamana ang apartment ko. Maging mabuti ka sa mga nakatira doon.
Nagtinginan na mag-ina at nawala ang lahat ng kaba sa kanilang katawan at napalitan ito ng matinding kaligayahan. Yes po, Papa. Pangako po, Papa. Umangal naman si Fiona. Te- teka mahal, ano ipapamana mo sa anak natin? Eh lahat na yata ng negosyo mo eh, ibinigay mo na sa mga bastardo na yan at mga bastarda na yan. Huwag ka naman magsalita ng ganyan, Fiona. Naiinsultong sabi ni Ivana. O bakit? Hindi ba totoo naman na bastardo kayo ng mga anak mo? Kung matino kang babae, hindi ka papatol sa lalaking may asawa na. Alam ko namang kaya mo pinatulan ang asawa ko ay dahil sa pera. Ganyan kayong mga mahihirap. Para kayong mga lintang kumakapit sa mga mayayaman. Dapat hindi namin gusto yung pananalita mo, Fiona. Wala kang karapatang maliitin kami. Sabi ni Donalyn.
Tama na!
Sigaw ni Kevin at sinundan pa ng ubo. Natahimik nga ang lahat. Hinawakan naman ni Sandro ang balikat ng ina. Mama, kalma lang po kayo. Hayaan niyo na po kung may manahin man ako o wala. Promise po, ayos lang naman po yun sa akin. Hindi naman po talaga ako naging mabuting anak kay Papa kaya naiintindihan ko naman po yung magiging desisyon niya. Ano ka ba? Tumigil ka nga. Kung sa'yo ayos lang, pwes sa akin hindi. Paano ko naman magagawang manahimik kung ang nag-iisang anak ko ay walang mamanahin? Ano? Hayaan na lang kitang mamuhay sa kahirapan?
Fiona, tama na. Alam mo namang napag-usapan na natin to. Hinding-hindi ko pamamanahan ang anak natin ng kahit na ano hanggat hindi niya inihiwalayan ang asawa niya.
Sabi ni Kevin. Papa, it's okay. Hindi ko po kailangan ng pera o mana niyo. Ang pamilya ko po ang pinakaimportante sa akin ngayon at hinding-hindi ko po ipagpapalit sa pera o kayamanan. Sabi ni Sandro.
Alam kong hindi mo sila ipagpapalit kaya nga hinding-hindi kita pamamanahan ng mga ari-arian ko. Ngunit mayroon akong ibibigay sa'yo.
Nagtaka ang lahat. Uh, ano yun, mahal? Pagtataka ni Fiona.
Dalawang kambing, lalaki at babae.
Nagkaroon ng katahimikan at maya-maya ay maririnig na nagpigil na lamang ng tawa ang tatlo. Kabit ni Kevin at ang mga anak nito. Lubhang nainsulto naman dito si Fiona at namula siya sa sobrang kahihiyan at pakiramdam niya ay pinaglololoko lamang siya ng asawa. Mahal, dalawang kambing? Ayos ka lang ba, mahal? Iniinsulto mo ba kami ng anak mo?
Hindi ko kayo iniinsulto. Dahil kung iniinsulto ko kayo, eh hindi ko siya pamamanahan ng kahit na ano. Makontento na lang kayo sa kung ano ang ibibigay ko sa kanya.
Napahawak na lamang sa ulo si Fiona dahil labis na sumasakit ang ulo niya sa mga nangyayari. Bahala ka, mahal. Mahal, total, ari-arian mo naman yan. Sino nga naman kami para humingi sa'yo? Ngayon, alam ko nang mas mahal mo pala talaga ang mga bastardo na yan kaysa sa totoo mong anak. At matapos nga nun ay lumabas na si Fiona sa kwarto nang may sama ng loob. Naiwan naman ang mga kabit at ang anak nito na nagtatawanan. Ganito man ay hindi nahihiya si Sandro sapagkat naniniwala siyang malaking bagay na ang dalawang kambing na to sa kanyang pamilya. Kapag naalagaan ang mga ito ng mabuti ay maaari itong magbigay sa kanila ng malaking pera. Papa, marami pong salamat dahil kahit na may galit po kayo sa akin ay hindi nyo pa rin po ako kinalimutan na bigyan ng pamana. Malaking bagay po yun sa akin at sisiguraduhin kong palalaguin ko po ang dalawang kambing na yun para makapagpatayo po ako ng isang malaking farm.
Ikaw ang bahala. Kasalanan mo yan dahil mas pinili mo ang babaeng yun kaysa sa amin ang magulang mo.
Sige po, Papa. Pupuntahan ko lang po si Mama. At umalis na nga si Sandro at sinundan ang kanyang ina na nasa kwarto nito. Umiiyak roon si Fiona. Niyakap naman siya ni Sandro. Mama, wag na po kayong umiyak. Hayaan niyo na po. Magsisimula po ako ng panibago gamit ang mga kambing na yun.
Anak, kontento ka na ba sa mga yun? Dahil ako hindi. Hindi ka ba nahihiya na ginagawa kang katawa-tawa ng ama mo?
Naniniwala po akong malaking tulong po yun sa akin, Mama. At ayaw ko rin naman pong umasa sa pag-aari ni Papa. Gusto ko pong patunayan kay Papa na kaya kong magtagumpay gamit lamang ang sarili kong pagsusumikap.
Ikaw ang bahala, Sandro. Napakatigas talaga ng ulo mo. Bakit ba kasi hindi ka na lang bumalik dito at iwan yung asawa mo? Mas importante ba talaga siya sa'yo kaysa sa amin?
Hindi naman po sa ganun, Mama. Importante po kayo sa buhay ko pero mahal ko si Charmaine. Napahawak na lang muli sa ulo si Fiona. Ayaw na niyang pag-usapan pa ang tungkol doon dahil maraming beses na nila itong pinagtalunan. Ayaw na niyang paulit-ulit itong pag-usapan pa.
Oo na, Sandro. Kung okay na sa'yo yung ganyang buhay, eh ano pa ba magagawa ko? Sana lang eh, huwag mong pagsisihan ang desisyon mong yan.
Nang araw ding iyon ay ibinigay na nga sa kanya ng ama ang dalawang kambing na pamana nito. Isa itong lalaki at babaeng kambing. Pasensya na mahal kung ito lang ang pinamana sa akin ni Papa. Alam kong uh, may maliit na pag-asa pa rin tayo sa puso natin na sakaling uh, lumambot ang puso ni Papa sa akin ay pamanahan ako ng mga negosyo niya.
Ngumiti naman si Charmaine. Ano ka ba naman, Sandro? Huwag mo kong isipin. Minahal kita hindi dahil sa kayamanan mo. Sa una pa lang, wala akong inaasahan sa papa mo. Sa katunayan, ay nagulat ako dahil binigyan ka pa niya ng dalawang kambing. E kung tutuusin eh, napakalaking biyaya niyan sa atin. Huwag ka mag-alala, tutulungan kita sa pag-aalaga ng mga yan. Sana lang ay huwag silang magkasakit at mamatay. Niyakap nga ni Sandro si Charmaine dahil masaya siya na napakamaunawain ng babaeng pinili niya makasama habang buhay. Hinding-hindi niya pinagsisisihan na pinili niya ito. Lalong pinagbuti ni Sandro ang kanyang pagtatrabaho dahil magmula ngayon ay hindi na lamang ang kanyang pamilya ang kanyang pinapakain, kung hindi maging ang dalawang kambing. Hindi naman mahirap alagaan ang mga ito dahil talagang napakabibo ng mga ito at napakamalulusog. Gayunpaman ay bumibili pa rin sila ng mga vitamins ng mga ito para lamang masiguradong hindi basta-basta dadapuan ng sakit ang mga ito. Kapag nagkasakit kasi ang dalawang kambing ay mas mahihirapan sila. Dalawang buwan ang lumipas ay nalaman nilang buntis ang babaeng kambing. Tuwang-tuwa mag-asawa sa kanilang nalaman. Mas natuwa pa sila nang malamang tatlo ang anak ng mga ito. Makalipas ang anim na buwan ay buntis na naman ang kambing. At tatlong kambing na naman ang ipinanganak nito. Ipinalit nila ang tatlong kambing sa tatlong kambing na pag-aari ng isa nilang kakilala dahil gusto nilang maparami pa ang kanilang mga kambing. Lumipas ang maraming taon at sa loob lamang ng limang taon ay umabot na ng isang daan ang mga alaga nilang kambing na mag-asawa. Dito na rin sila kumukuha ng mga pang-araw-araw. Sila mismo ang nag-aalaga sa mga ito at kung minsan pa nga ay tinutulungan sila ng kanilang mga anak. Nakabili rin sila ng mga malalaking lupa mula sa kapitbahay dahil na rin sa kita nila sa pagbebenta ng mga kambing. Mula sa alagang kambing ay dinagdagan pa nila ito at nag-alaga rin sila ng mga manok at itik. At ito na nga ang naging simula ng lalo pang pagyaman ng mag-asawa. Nakabili sila ng maraming lupa, bahay at kotse sa Maynila at napag-aral din nila ang kanilang mga anak sa Maynila. Kumuha rin sila ng maraming tauhan para alagaan ang kanilang mga manok at kambing. Tuwang-tuwa mag-asawa dahil ang dating tinatawanan ay ngayon ay asensado na sa buhay. Samantalang ang gasoline station na ibinigay kay J C ay nagsara na sa loob lamang ng dalawang taon dahil hindi na ito nakapagsabayan pa sa iba pang mga bagong tayong gasoline station doon. Ang restaurant naman ay ibinigay kay Cathy ay ngayon ay nagsara na dahil nalugi rin. Ang apartment naman ay ibinigay noon kay Leandro ay ibinenta na rin ni Leandro sa iba pang negosyante dahil nalulong ito sa sugal. Dumami ang utang nito kung kaya't napilitan itong ibenta ang apartment. Sa huli, sa lahat silang magkakapatid ay si Sandro lamang ang nagkaroon ng magandang kinahinatnan.
Tuwang-tuwa pa si Fiona dahil sa pagpupursige ng kanyang anak. Kung dati ay nanghihinayang siya na dalawang kambing lamang ang nakuha ni Sandro, ngayon ay nagpapasalamat siya sa Panginoon. Aniya ay may mga bagay talaga tayong hindi nakikita na makakabuti pala sa atin. Namatay rin si Kevin ngunit namatay ito na hindi nakikita ang pag-asenso ni Sandro. Hanggang sa kanyang kamatayan ay nanaig sa kanyang puso ang pride at hindi pa rin ito pinatawad ang anak. Hanggang dito na lamang po ang kwento para sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa mga nakaabot sa huling bahagi ng bidyong ito. Yun lamang po, ito ang Dagit T V at kung bago ka pa lamang ay mag-subscribe ka na. I-hit na rin po ang notification bell. Ito ang Dagit T V, nagpapaalam. Peace out.